Nakataas ngayon sa lalawigan ng Quezon ang yellow rainfall warning. Dahil dito, binabantayan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang maaari maging pagbaha at pagguho ng lupa sa iba't ibang lugar sa probinsya. Mula sa Lucena City, ito ang balita ni Japhet Cablaida live. Magandang gabi, Japhet.
Yes, Lakay, magandang gabi at magandang gabi sa ating mga kasambahay. Lakay, patuloy o tuloy-tuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan dito sa Quezon Province dahil sa bagyo, kaya naman patuloy na binabantayan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga posibleng pagguho ng lupa at pagtaas ng tubig. Kabilang sa mga landslide prone areas sa probinsya ay ang mga bayan ng Unisan, Calauag, Guinayangan at Padre Burgos. Kaninang tanghali ay may napaulat na pagkahulog ng malaking bato sa Old Zigzag Road na naging sanhi ng pansamantalang di madaanan ng kalsada patungong Atimonan, Quezon, ngunit inalis na ito ngayon at passable na ito. Sa ngayon ay wala pa rin kuryente sa Southern Quezon at mahina pa rin ang linya ng komunikasyon. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng PDRRMC sa bawat bayan upang malaman kung may mga pangangailangan ang mga ito na dapat na matugunan at upang alamin ang mga problema sa kanilang lugar. Sa ngayon ay nasa 60,000 individual na ang pansamantalang lumilikas sa mahigit na 450 evacuation center sa buong probinsya. At yan muna ang update mula dito sa Quezon Province. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Japhet Cablaida, nag-uulat ng live mula sa Quezon Province.